Magandang gabi mga kaibigan, sa aking mga subscriber. Magandang gabi sa inyo lahat. Shout out sa inyo. Doon naman sa aking mga silent viewers, baka naman pwedeng makalambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, at select ang all. Pa-like na rin ang video, at kung gusto nyo i-share, share nyo na rin. Nandito nga pala yung one hundred pesos na nahunt ko sa probinsya. Ito yung sinasabing light purple. Ang obverse niya, ito. Bars, Manuel A. Roxas, front facing left, at left center, inauguration of the Third Republic at bottom center. Ito. Tapos Central Bank of the Philippines building. Ito yun. In nineteen forty-nine at left. Oh, ito nga ito. Coat of Arms of the Republic of the Philippines. Yan sa taas. Republika ng Pilipinas. Ang seal o Bangko Sentral ng Pilipinas at the top. Ayun. Bali, dalawa. Bangko Sentral parehas. And then, script Latin. Lettering, Republic of the Philippines. And then, sandaang piso. Ano pa? Yung may ulo si Manuel Roxas. Tsaka to. Tsaka may one hundred daw itong nakasulat dito sa ano niya eh. Tignan natin mga kaibigan. Ayan, kita nyo mga kaibigan. Oh. one hundred. Tsaka yung anino ni Manuel Roxas. Ang likod nito ay may Mayon Volcano.
And then may whale shark, mapa ng Pilipinas, sandaang piso, oh, whale shark. Tapos nandito yung, yung pang isang maliit. And then translation, Republic of the Philippines, this bill is debt of the central bank and a responsibility of the Republic of the Philippines. Bless us the people that God is Lord. one hundred peso. Ito ay Studio five Designs. Ang ano niya, pictures niya, issuer Philippines, issuing bank, Central Bank of the Philippines, Bangko Sentral, period, Republic nine forty-six to date. Standard, banknote, years, twenty ten to twenty fifteen, value one hundred pesos, currency piso, composition, paper, eighty percent cotton, and twenty percent abaca fiber. Oh, galing naman ah, ang abaca fiber. And then size, one hundred sixty by sixty millimeters, shape, rectangular, number two oh five two nine six. And then update na rin natin yung price niya kasi may nagsasabing isang libo daw ito eh. Ang price niya mga kaibigan, uh, tatlo lang ang may price. Ang twenty ten, ang uncirculated niya ay two hundred ten. Oh, pinakamaganda na yon. Ito parang almost uncirculated lang to eh. Umikot na sa sirkulasyon to. Ito ay twenty fourteen. twenty fourteen X, ah, twenty fourteen X A. May sinasabing may A, may B, may C. Ang twenty twelve, eh, walang twenty eleven pala to. twenty twelve agad pagtapos ng twenty ten.
twenty twelve niya, oh, ang uncirculated niya one hundred ninety. Tapos twenty thirteen. O ito may presyo to. A siguro to. one hundred four, one hundred forty ang extra fine niya. Ito eh, pang extra fine nga lang ata ito eh. O very fine lang. And then wala na. Bali tatlong klase pala itong twenty fourteen na to. A, B, C. Diba mga kaibigan? Alain mo isang libo itong isa. May napansin nga ako dito kay mga kaibigan, no? Hindi ko alam kung ito'y parang ano ito eh, error. Tingnan nyo mga kaibigan, no? Ang kulay kasi nito, itong guhit na to, ang kulay nito ng Mayon Volcano. Ah, siguro nadampi dyan bigla. Tsaka nung sulat ng ballpen yan, hindi ganyan. Tsaka wala namang ano, wala naman siyang bakas. O, diba? O, yun na muna mga kaibigan. Salamat sa inyo sa pagsubaybay ng aking video. Salamat.